Sinampahan ng reklamo ng Justice Department ang tatlumpung pulis na nagsabwatan umano kaugnay sa halos pitong bilyong pisong drogang nasamsam noong twenty twenty-two. Pineke umano nila ang buy-bust operation at pag-aresto sa kanilang kabaro na sangkot. At may drogang hindi umano natuntun. Nakatutok si Ivan Mayrina. Alam mo,
Dahil sa mga kuhang ito ng C C T V noong October eight, twenty twenty-two sa Tondo, Maynila, kung kaya naharap sa reklamo ngayon ang tatlumpung pulis. Kita rito si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo ng P N P Drug Enforcement Group o P D E G habang inilalagay ang dala niyang paper bag sa kanyang sasakyan, laman umano ang dalawang kilo ng shabu. Kasunod nito ang pag-aresto sa kanya ng mga kabaro niya sa P D E G. Pero kita rin ang ilang beses niyang pinaglabas-masok sa opisina at ilang maleta ng pinaniniwalaang shabung inilabas at ang tila pinagparti-partihan at nilagay sa magkahiwalay ng mga sasakyan. Ang umano'y anti-drug operation hindi inireport at hindi rin dokumentado. Sa halip, idineklara ang isa umanong buy-bust operation bago mag-alas singko ng hapon laban sa isang empleyado ng opisina na hindi si Mayo. Si Mayo naman pinalabas sa nahuli di umano sa isang hot pursuit operation madaling araw kinabukasan. nine hundred ninety kilos ng shabu na nagkakahalaga ng halos pitong bilyong piso ang nabawi mula sa anti-drug operation. Tinatayang apat na raang kilo pa ang hindi na natunton kung saan napunta. Ang kunwaring buy-bust noong October eight at kunwaring pag-aresto kay Master Sergeant Rodolfo Mayo noong October nine ang bahagi ng mga basehan sa pagsasampa ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ng mga sangkot na pulis. Inaalam din kung kalakaran na ang ganitong sabwatan ng pulisya.
It seems that it became a standard procedure ng mga ilang elements ng P N P na magkaroon ng mga drug haul, re-report ng konti, ibobodega ang marami. It shows, that's why I said a grand conspiracy of a criminal enterprise.
Dalawamput dalawa sa mga sangkot na pulis ang aktibo pa sa serbisyo.
Nagbigay na po siya ng instruction po sa kanyang ah, staff po na i-under restrictive custody na po itong twenty, twenty-two na active na P N P personnel at disarmahan na po pending the ah, possible issuance po ng ah, warrants of arrest.
Lima naman ang retirado na, dalawang na-dismiss at isang nagbitiw na. Hindi pa rin sila lusot sa kasong kriminal na isinampa ng D O J. Hindi rin lusot si Nooy P N P Chief Rodolfo Azurin dahil siyang isinasangkalan ng mga nakatatao sa opisyal na may kinalaman sa operasyon. Sinusubukan pa namin siyang kunan ng pahayag pero dati na niyang itinanggi ang alegasyon ng cover-up.
It is our theory, but not proven, na dahil sa reward system na ginawa ng instituted by the P N P uh, uh, when twenty sixteen started, Ang drug haul ay hindi nire-report at tuwing may para dahil may reward, kukuha sila ng tingi, ilalagay doon, may reward, may accomplishment. So doon doon nagkaroon ng bodega, kuha, arrest, reward, uh, uh, promotion. Parang gano'n na naging sistema.
Pero giit kahit ng kasalukuyang pamunuan ng P N P na walang ganong kalakaran sa pulisya, noon man o ngayon.
Hindi po ito institutionalized sa buong organization. No chief P N P, regardless of the present administration or the previous administration, will allow yung mga ganitong illegal scheme.
Hindi na umano bagong galawang ninja ng mga tiwaling pulis o tinaguriang ninja cop sa mga anti-drug operations. Yun ba magre-raid o magsasagawa ng buy-bust at ang makukumpiskang droga, maliit na bahagi lang ay dedeklara at itatabi para ibenta ang iba. Marami na umanong nasibak at nakasuhan dahil dyan na handang gawin ng P N P sa sino man nilang kasama na gagawa ng irregularidad. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.